Ang Solicitor General po dito ay si Maharlika at yung kanyang mga tropahan.
I mean, um, kasi nga sinasabi ko kanina, kapag manghingi ka, I, I believe ganun din sa Pilipinas, ano, Zina. Let's say for example, manghingi ka ng may sakit o like may mga event katulad ng ginawa namin uh, sa EDSA at saka dito sa Liwasang Bonifacio. Pero mga certain, mga maliliit lang na amount na hindi naman umabot ng milyon, wala pang isang daang libo eh, 'di ba?
Mm.
So yun ay ano yun, at, at yun yung ginawa namin sa case namin, no?
Mm. Mm.
Private ko talagang message yung mga kaibigan ko dito sa Amerika. Inaamin ko po, kami ni Cathy, na talagang may nagbigay sa amin na pera pero hindi po umabot ng one thousand dollars sa account ko. At yan naman, talagang hindi namin niningi, you know.
At di natin hiningi. <laughs>
You know, yung sa ibang friend ko nag-message ako. I have to be honest with that, sis.
Okey.
Yung mga friend, people that I know, nag-message talaga ako, maybe you can help.
Okey. Okey lang.
Ayun, inamin niya si Cathy Binag, nanulisit sila sa Typhoon Kristine at uh, nanulisit rin sila para dun sa Liwasang Bonifacio.
Ni hindi ko pinost yan sa social media na tumulong ako or anything sa kanila.
Uh-uh.
Ni hindi ko, alam mo yun, and in fairness, nagpapasalamat sila nung ginawa ko yung mga panahon na yan, even yung nagtutulungan kami sa mga s- ano namin, mga presko namin.
Nanonolicit sila, hindi sila nagliliquidate, hindi sila nagre-report, hindi sila nagbibigay ng tangible result ng kanilang panunulisit. Pagkatapos, pagbibintangan nila yung iba na sila ang nanonolicit.
Aba, teka muna, si Jollibee ba ang babaliktad? Oh, Jollibee, nanonood ka na? Sumisilip ka ba dito? Oh, ang mga kulto ni Jollibee, yung mahilig manulisit dyan na grupo. Nakuntodo bati ko sa pe... Ay, Pokemon.
Sige nga po, tingnan po natin. Meron po ba kayong makikita sa akin na kahit anong solicitation letter? Sabi ni Lilibet Fenequito, at least sila inamin nila na nagsolicit sila. Lilibet Fenequito, inamin lang nila na nagsosolicit sila nung nagbigay na ako ng ebidensya. Sabi ni Orlando Florida, having solicitation letter is a form of leg- legitimacy, but scamming, asking money without formal request is scamming. Sino po yung nag-ask ng pera? Actually, kahit may letter ka po, kung hindi ka nagli-liquidate, kung hindi ka nagli-liquidate at hindi ka nagre-report sa resulta ng pinagsolicit mo, that is scamming, Orlando Florida. Uh, kaya Joey, excited na kami sa demanda ni Cathy sa'yo. Sige, magkita kami sa korte, excited na rin ako. Si Ace Barbers, hindi niya mademande. Pero kayo away, dapat nga tutok kayo kay Tatay Digong. Lahat kayo nagkapera, kaya, kaya nga lagi nyo ginagawa. Unang-una, hindi po ako nagsolicit, never po ako nagsolicit.
Ang pera po nanggagaling sa YouTube, at least for me. Ang pera po nanggagaling sa YouTube because content creation is really a monetized endeavor. So, iayos nyo po yung mga pag-iisip ninyo. Lahat kayo nagkapera, lahat kayo nagkapera. Ang content creator po talaga, regardless of content, magkakapera po yan. So, what are you saying? We, sh- we should do this without taking advantage of the monetization program of YouTube. Wala sa lugar yung ano ninyo, yung pananumbat ninyo. Lahat po ng content creator are bound to make money in social media because social media platforms are monetized. So yung sinasabi, lahat kayo nagkapera. Yes po, lahat po talaga nagkakapera sa social media. Huwag kayong tanga. So ngayon, hindi lahat kumikita sa solicitation. Ang malinaw na kumikita sa solicitation ay ang nanonolicit. At napatunayan ko naman sa inyo na ang nanonolicit talaga ay si Maharlika. At si Maharlika, may iba't iba siyang mga katulong sa panonolicit. Ayun, inamin niya si Cathy Binag, nanulisit sila sa Typhoon Kristine. At uh, nanulisit rin sila para dun sa Liwasang Bonifacio. 'Di ba? Ngayon kami po, ako po, hindi po ako nanunulisit. Ang Solicitor General po dito ay si Maharlika at yung kanyang mga tropahan. Ngayon, bakit tayo nagkagulo? Okay? Bakit tayo nagkagulo? Ako sa totoo lang, wala akong pake. Kung kunwari nanunulisit siya, wala akong pake. Kon- konsensya mo na yan, bahala ka sa buhay mo. Alam mo kung saan po tayo nagka-problema? Nagka-problema po tayo kasi yung ginagawa nila, ipinapahid nila sa iba. Nanonolicit sila, hindi sila nagli-liquidate, hindi sila nagre-report, hindi sila nagbibigay ng tangible result ng kanilang panunulisit. Pagkatapos, pagbibintangan nila yung iba na sila ang nanonolicit. Sige nga po, tingnan po natin. Meron po ba kayong makikita sa akin na kahit anong solicitation letter? Hindi po ako nanunulisit ng pera. Ang sinasabi nilang nanunulisit, ako. Yan nga yung tawag sa akin ng mga ano eh, ng mga bataan ni Maharlika eh. Joey, magsusolicit ka na naman, magsusolicit ka na naman. Hello? Hindi po ako ang nanunulisit. So ngayon, tatanungin po kita, sino pong hiningan ko ng pera? Mag-provide po kayo ng proof na hiningan ko kayo ng pera. Si Maharlika kasabwat si Maui at Kathy, parang politiko pa na yung solicit, walang liquidation. Pag naging public servant yan, malamang corrupt, sabi ni Duwaw. Exactly, that's what I said from the very, very beginning. Natatandaan ninyo yung nag-send ng private message kay, ano, kay Maharlika na yung sa five thousand daw na nag-order siya, hindi ko na ship. Pagkatapos, ang ginawa kasi niya, pinost niya yung conversation namin. Sinend niya sa akin yung message na sinend niya doon sa account ko na na-take down. Ang paniwala niya ay dahil daw nagbayad siya sa akin, dapat daw minomonitor ko lahat ng mga nag-order sa akin. So kumbaga yung parang customer service, ganyan-ganyan, ineme. This is really something that makes me feel ano, no, yung Ah, ito naiintindihan kasi ng mga followers ko eh. At yung mga followers ko, negosyante, marunong magtrabaho ng malinis, alam nila kung paano gumawa ng pera. Can you honestly tell me na kumikita ako, na, na it is worth my time na kitain ang pera sa pagpe-prepare ng mga libro, pagpe-prepare ng mga t-shirt, especially yung t-shirt, no? Yung t-shirt na piniprint ko, I actually had given away around one thousand seven hundred na free na t-shirt. Kasama dito yung mga tao na nag-volunteer na Joie, mag-print ka, tas ipamigay mo. Kasama dyan yung mga sarili kong inventory ng t-shirt. Ngayon, nung nag-print ako ng Dutertista shirt, okay, na designed by Candy Feliciano, yung napakagandang t-shirt. Sinusuot yun ng ano eh, chief of staff parati ni, ni Mayor Baste kasi gustong-gusto niya yung mga t-shirt. Yung mga t-shirt na pinamigay ko at yung t-shirt na binenta ko only cost three hundred fifty pesos. I am actually using a premium shirt. Ang brand po nung t-shirt ko ay Gildan at saka yung isang, uh, equal, equal level ng Gildan na t-shirt. High quality premium cotton yung t-shirt. Maganda. Kasi ayoko magbibigay ng t-shirt na mukhang election shirt. Gusto ko yung t-shirt at alam, alam ito ng lahat ng mga follower ko na that is my intention. To really send the message, make the t-shirt a point of conversation. Kung, sa, kung saan kayo pupunta, pupunta kayo birthday, yan, pupunta kayo concert, pupunta kayo ano, ganyan, ganyan. Pag nakita yung t-shirt, ay, ang cool ng shirt mo ha, ganyan. Mga bakla, sa three hundred fifty pesos na t-shirt, hindi ko po yan ikakayaman. Kahit makapagbenta po ako ng one thousand na t-shirt, hindi ko po yan ikakayaman. Dahil has-, halos gastos lang po yan ng logistics. Yung pong mga nagbebenta na iba ng t-shirt for commercial purposes, they would sell it maybe two or three times ng three hundred fifty pesos. Ngayon, when people are requesting shirt from me, it is an accommodation. Kasi bibigyan kita ng oras, bibigyan kita ng time, ipapak ko pa yan, isi-ship ko pa yan, ida-drive ko pa yan sa J N T and things like that. Ngayon, itong si ano, itong si, ah, ito, si Glenda San Jose Fernando. So babasahin ko yung conversation namin, ha? Kasi pinublish na rin naman niya eh. Nag-send siya ng message noong Thursday. Sabi niya, "Hello Miss Joie, my sister-in-law send, send for me five K through GCash." So binigay niya yung shipping information niya, tapos yung order niya, uh, M O O E and the Dutertista t-shirt at saka tote bag daw. The rest of the money po, I know it's not, it's not much. I would like to contribute po sa foldable keyboard that you like. Thank you so much po and please don't give up. Sabi ni Glenda San Jose Fernando. I appreciate it, no? Yung, kaya kami naman, yan, yan yung una niyang message na sinend niya sa akin doon sa dati kong account. Tapos binigay niya yung resibo ng GCash niya sa akin. "Hello Miss Joie, here's the message I sent to you from our erased F B, from your erased F B account. My husband po is going home this August. Hopefully he can bring it here po. Thank you." Sabi niya. Sabi ko, "Hello, kayo po ba yung nag-message kay Maharlika?" Sabi ko, ah, return ko na lang po ma'am yung five K nyo. Sabi ko.
Sabi niya, yes, I, I, I was. I admire you. Bo- I, I admired both of you. I unsubscribed Princess Maui for you because I followed up sa page mo but nothing happened. Yun pala na take down. I sent a copy of my messages to my sister-in-law kasi pabalik na ako ng Canada. I would prefer getting the merchandise that I paid but it's up to you. I don't have account sa Pinas. So sabi ko, sorry po ma'am, pero Maharlika is using your P M to make appear that I am a scammer. If you admire that kind of person, I'd rather return this money. GCash ko na lang po sa sister-in-law ninyo if you can kindly give me her GCash number. Eto pa rin ba? So, nilagay ko doon kung ano yung GCash number niya. So sabi niya, honestly, Joey, I was very sad with what happened to the two of you. When I was following up with you before I left the Philippines, March twenty-three, I didn't get any response. I really thought it was not your page and my family said I was scammed. Madami, hindi po ako nag-i-scam sa inyo. Diyos ko ba, hindi po ako nawala sa social media. You did not even try. Come on. I was watching Maharlika and she asked for receipts. And since she posted, that's the only time you paid attention and said I can message you on this page. So nag-reply ako, sabi ko, I was indeed very busy at that time because of TRICOM, scheduled on March twenty-one and April eighth. My account was taken down in between those dates. These merch are being sold at production cost. I don't earn from it. When people make a request to me, it is an accommodation and not a commercial transaction. I am giving you my time. I am giving you my energy. When I send those products to you, it is really part of an advocacy. If you could kindly confirm the GCash number, I'll return your money in the same manner it was sent to me. So, after that, pinrocess ko yung five thousand niya at binalik ko. Because I, I don't think, I am not going to give merchandise to someone who believe that I am a scammer. I am not going to send you items, no, na pinaghirapan ko, na I use my own money with it, I use my own time and energy. Pagkatapos, papadalan kita, pagbebentahan pa kita, eh naniniwala ka namang scammer ako. Amoy na amoy ko na dito kay Glenda San Jose Fernando yung kanyang fake kindness. So I kinda expected na ano, ah, malamang ito, ipopost nito yung conversation namin. Ayan. Sabi niya, okay, I'm sad I didn't get the Dutertista things that I like, but I respect your decision. I never thought that I need to take sides between you guys to get merchandise. I'm waiting for my sister to confirm, sabi niya. Sabi ko, sorry, but taking side for what is right is important for me.
I am already maligned by the person you admired. Now, you know, right now, you know that what she said is not true. And you're still sitting on the fence. Sabi niya, how, how am I sitting on the fence? You just acted now. I waited since March tenth. <laughs> Malamang ngayon lang ako mag-a-act. Ngayon mo lang ako kinausap, tanga. <laughs> Given that your F B was taken down, you don't have a list of people who sent you money. I bought Attorney Vic's book. It was delivered right away. I ordered Maharlika's t-shirt. It was delivered right away. I gave you enough time. Okay? <laughs> Okay. Ito lang po sasabihin ko sa inyong lahat. Hindi po ako kumikita sa inyo. Pagkatapos gusto niyo imo-monitor ko pa kayong lahat? Message niyo ho ako. Diyos ko. Wala akong monitoring sa inyong lahat. Libo po kayong nagme-message sa akin. At para ikaw, Glenda Florendo, na magkaren-karen, na da, no, you should have a monitoring list. Parang, putang ina. Hindi po kita imo-monitor. Kaya nga sinasabi ko sa inyo, pag may problema kayo, let me know agad. Because I am going to address it right away. I cannot monitor all of you. Madami po kayo. one hundred fifty-two thousand yung followers ko. Hindi ko kayo kaya i-monitor lahat. Even if it is sold, you're just paying for the production cost. Ngayon, if you do not want it, you want to return it, you want your money back, iba susuli ko yung pera mo, pero i-message mo ko. This isn't a business, it's an advocacy. Sabi, correct! Kumaka, kumakaano kayo na parang, ikinayaman ko yan, tang inalugi pa nga ako sa per day ko dyan eh. Nagugugol yung isang araw ko sa pag, sa pag, uh, sa pag-asikaso ng mga orders ninyo. Yung mga bagay na dapat dinedevote ko sa iba, dyan ko dinedevote. And I am not earning enough. I am not compensated enough. Piniprint ko yan, gamit kuryente namin, gamit yung uh, in-effort kong mga prints dyan, yung mga kinulate kong mga resources. Bago po makarating sa inyo yung mga t-shirt na yan, all of it are fully paid. Naglabas na po ako ng pera dyan sa lahat. Binili ko, binayaran ko na po lahat ng t-shirt, binayaran ko na po lahat ng printouts, binayaran ko na po lahat ng materials. And up until now, hindi ako nakaka-break even sa lahat ng perang nilabas ko para dyan.
If they actually have been following you, hindi ka naman nagkulang dun sa announcement mo. I, I think almost every other day pag nagla-live kayo ni Sass na lagi kang apologetic <laughs> na merong mga orders na hindi na pa-process, kung merong hindi man na-process, message ka. So I, I, I think that's uh, clear evidence of good faith here. I think it was Sass's idea to actually come up with those t-shirts. <laughs> Tama ba?
Yes.
O bakit? Why don't they go go after Sass?
Kasi nga hindi nila ma-attack si Sass.
<laughs> Just give them your
Nakwento ko na to before. A lot of people already talked to Maharlika. That's the straw that broke the camel's back. Kasi marami, na, marami naman talagang red flag si Maharlika eh. Kaso nga lang syempre, di ba parang ah, inaaway niya yung B B M administration, ganyan-ganyan. Eh di okay, good, walang problema. Ganyan. Sige, parang kahit meron akong issue sa'yo, if we're working towards the same goal, di I, I can be very, very tolerant. Pero ang dami na rin kasing kumausap dyan na parang tigilan mo na si Jazz, wag mo nang anuhin yung ganun-ganun. I know that a lot of people really tried to remind her na parang, oy, what you're doing is wrong. Maharlika didn't listen. Hindi talaga siya nakinig kahit kanino. Sino ba ang mga nasa kapaligid, na, nasa kapaligiran ni Maharlika? Mga bumaligtad na rin si Bagong Lipunan, si Pebbles Talakera, si Maui.